Hello guys, good afternoon. Ito may hinog na yung dragon fruits. Pitasin na natin. Yan, marami siyang bunga pero wala pa. Ito pa lang ang hinog niya. Ayan, namulaklak pa lang sila. Oh, ayan, namulaklak. Pero usog. Ayan. Ayan, mamitas tayo ngayon. Guys, andito ko ngayon sa ano, kasama ko Mister Pitas namin. Na, pitas na natin ang ating dragon fruits, guys. Guys, oh, marami siyang bulaklak ngayon, pero usog. Marami siyang bunga kaya. Pero kunti pa lang ang bulaklak, ang bunga din niya. Kaya ito muna ang mapitas natin. Ay gusto daw ng mga batang kumain ng dragon fruit. Kaya yan, pitas tayo. Ayun pa, pipitas natin. Sa ating pitasin. Medyo nasira na siya, oh. Nag-crack kasi. Init tsaka ulan kasi ngayon, kaya nag-crack siya. Ayan. Ay, ano ba yan? <laughs> Yan, pinitas na. Sira siya kasi sa ulan tsaka init. Medyo, ang init kasi. Tapos biglang umulan, kaya yan pumutok. Pero marami siyang bunga. Ayan. Usog. Baka susunod na buwan, marami na rin bunga. Doon pa sa kabila, marami doon. Punta ako doon. Munang kunin natin kasi hindi pa hinog yung iba. Kakainin lang daw ng mga bata. Thank you very much for watching. Ayan guys, magbubunga pa lang kasi siya. Kaya ayan, medyo wala pa akong maano ngayon. Nagbubulaklak pa lang. Ayan. Ayan ang aking. Ayan, pag-usog. Kaya naglilinis mister ko doon. Bubunga at mulaklak lang. Pa isa-isa pa lang ang bunga nila. Isa-isa din ang hinog. Pa isang bunga. Marami na siyang bunga pero pa isa-isa lang hinog. Hindi sila, hindi sila sabay mahinog. Marami sila doon. Ayan. Ito ang puti. Ito naman ang put ang laman naman nito ay puti. Sa loob to. Yan to ang puti na dragon fruits. Hindi pula. Puti ang laman niya sa loob. Ayan kanyang bunga. Ayan. Ayan o. Marami siyang bunga. Ayan. Marami doon sa suksok. Siksik. Ayan guys. Ayan. Ito, mamayang gabi bubuka na yan.